Ang video profile natin ngayong araw po ng Lunes ay walang iba kundi si Madam Paula Carpio. Alamin po natin ang kanyang mga asking price. Meron po siyang upo, talong, sitaw, patola, at meron din po siyang uh, bonitong ampalaya.
Kunin mo na yung upo ko.
Marami pa, marami pa pong darating mamayang uh, gulay yan.
Magaganda naman yan. Ito.
Alamin po natin ang kanyang mga asking price. Uh, Madam Paula, magkano yung patola natin palikpik ngayon?
Asking price thirty.
Oh, thirty price ang uh, thirty pesos per kilo asking price. Meron din siyang patolang kinis. Yan, tanong natin. Yung patolang kinis natin, magkano?
fifteen.
fifteen, yan. Meron din siyang sitaw. Anong sitaw to, Ate Paula?
Condor.
Condor, magkano yung asking price niyan?
one hundred.
Berdeng berde. Eh, yung ano natin, talong, anong talong yan?
Talong na segunda to.
Segunda, magkano yan?
ten pesos asking.
Uh, asking, o, segunda. Ano yan, balag yung upo mo na yan?
Balag ito, yung isa, gapang.
Oh, magkano yung balag?
twenty ito, be.
twenty yung uh, balag, yung gapang.
eighteen.
eighteen. Meron din siya, nakita ko ditong bonito na ampalaya. Magkano yung bonito natin? Asking price. Oh, fifty ang asking. Dito lang po siya sa tabi din ni Madam Maris, pati ni Ate Lucy. Kaya makikita niyo siya kaagad. Malapit po sila dito sa may exit. Madam Paula, ilang taon na ba tayong sakadora dito?
Matagal na, may twenty years.
Oh, twenty years na rin siyang sakadora dito sa ating baksakan. Halos lahat ng natatanong natin dito sa ating baksakan, puro twenty years na. Saan ka bang barangay? Anong barangay mo?
Talavera ako, Tabacao.
Ah, taga Talavera pala siya. Dumadayo siya dito.
Sa Tabacao.
Oh, pero araw-araw ka rin nagtitinda dito, ano? Pero twenty years na siya. Biro niya, twenty years. Malaking tulong ang pagiging sakadora. Nakakaraos, di ba?
Nakakaraos.
Oo. Kung masipag ka lang, kikita na malaki.
Sharon!
Ah.
Sitaw!
Salamat! Hello mga kapalengke dyan, mga ka-farmers, lahat ng mga kabanatueño. Welcome again sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, ang Mister Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay maulan na araw ng Lunes, September fourth. Araw na naman po ng pagtatanong natin ng mga asking price ng mga sariwang gulay na bumabaksak o dumadating dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Public Market, palengke ng Sangitan.
Samahan niyo po uli ako sa ating mga kaibigan kasamahang Sakadora, Sakadoro, upang alamin po ang mga presyo ng kanilang mga gulay ngayong araw. Tanungin natin yung mga asking price nila sa kanilang mga gulay. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po updated po tayo kung gusto niyo malaman ang mga presyo araw-araw ng mga gulay dito sa ating baksakan. Mag-subscribe na po tayo. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video para sa iba nating mga kasamahan. Kaya tara let's, samahan niyo na po ang mag-update.
Talavera.
Ito, napakaaga natin na napakaraming pechay ni Ate Ine. Galing sir ng Talavera, yan.
Galing ng Talavera. Asking one eighty.
Oh, ang asking price nito per bundle na yun, one hundred eighty. Bali, eighteen per kilo, no? Ayan. Ano, kagaganda ng pechay yun. Ay, mustasa natin.
Eh, ganun lang rin ang presyo. one eighty lang rin.
So, parehas lang din. Okay.
Ito ang pinaka nakakaalam kasi niyan, yung
Ayan ba?
si Santiago.
<laughs>
Santiago Isabela.
Siya ba'y nagdala?
Ah, hindi, siya nagbabandel.
Ayun. Ah, siya nagbabundle. Oh, okay. Ayun si Ate Ine. Yan, eighteen per kilo, one eighty per bundle. Good good morning, Ate Ine. Ate Ine, ano tong ampalaya mo na ito? Ano tong ampalaya na yon?
thirty-five.
Segunda, magkano po nun? Oh, thirty lang yung segunda. Pero maganda pa rin siya. Eh, yung local natin sibuyas na puti. six hundred fifty, murang-mura. Ate Ine, bumaba yung ano natin na sibuyas, ano?
one eighty.
Bumaba, ano? Yung sibuyas, six fifty, oh.
Opo.
Pero kagaganda ng pechay mo, no? Galing Talavera daw.
Talavera po yan.
Okay. Salamat.
Wala.
Kaganda ni Ate Ine.
Ay, nako, salamat.
Ayan na. Ines Santiago. Malapit lang po siya sa bungad. Eh, talong na bilog. Magkano nga yung talong na bilog natin? Asking price?
forty. forty na tuloy.
forty. Valentine na Valentine ang suit natin. <laughs> Oh, man.
Monday, today is Monday, kaya nag
Kaganda ng kulay nito, ha. Pulang-pula tayo. In love na in love. Yan, forty yung per kilo ng ating bilog na talong. Eh, yung ano natin, sigarilyas.
Sigarilyas, one thirty.
Ah, one hundred thirty per kilo yun, ano?
one thirty.
one thousand three per bundle.
Yung ten kilos.
Oh, ten kilos. Anong talong to?
Propelica.
Magkano yung prolifica natin ngayon?
Eh, ano yan, medium, one eighty ang bigay.
Oh, medyo one hundred eighty per bundle ang bigay, eighteen per kilo.
Propelica.
Maraming salamat po. Ayan, oh. Talagang malapit sa ano, sa pag-ibig ang ating ano, tindera dito, pulang-pula.
Best pag
Ito, talbos ng sili. Magkano yung asking price ng talbos natin ngayon, sir? Sandaan. Yan. Ito, kaganda ng ano, ng talbos ng sili niya, kagaganda. Yan. Dito lang po ang presyo niya, bandang gitna po. Yan. Ayan. Salamat, sir. Dito po tayo kay Sir Jemar, ang poging uh, sakadoro ng Santa Rosa. Yan. Sir Jemar, magkano ngayon yung ano natin? Patolang may palitpik. Asking price, three hundred.
three hundred po. Opo.
Etong ano natin, siling panigang. Alam ko, bumaba na yan eh.
Panigang po.
Oo.
five hundred.
Ay, five hundred. Ayan o. Oh. Bumaba dati, nasa two hundred yan eh. Eh, yung ano natin, pipino.
Pipino po, two fifty.
two fifty, twenty-five per kilo. Eh, yung upo natin, balag ba ito?
Balag po.
Magkano yung balag natin ngayon?
three hundred.
three hundred per bundle, thirty per kilo. Salamat, Sir Jemar. Ay, ang daming ay, madam, magkano na po yung kalamansi natin ngayon? Asking price. Pababa naman nun, ano? Sobrang baba. Ay, no, good na good po yung ano nila, oh, yung kalamansi na. Kagandang kalamansi, four fifty lang po. Isang buriki po yan, no? Bali, thirty kilos per bundle. Maraming salamat, sir. Doon kay Ate Ne, marami tayong pechay. Dito naman kay Sweet, marami tayong mustasa. Yan, oh. Kagaganda. Ate Ine, ay Ate Ine tuloy. <laughs> Madam Sweet. Eh, <laughs> kasi kay Ate Ine, puro pechay eh. Ayan, kay Madam Sweet naman, puro mustasa. Magkano asking price natin ito ngayon?
one fifty po.
Oh, one fifty. Bali, fifteen pesos per kilo. Ay, yung ano mo, yung stick mo ng ganun, na three hundred pang kare-kare yun, oh.
three hundred po.
three hundred. Agaganda ng tinda nila. Ito. Belated happy birthday, sir. Wala ba tayong ano dyan na natira?
Wala kang talong na bilog na
<laughs> Ito po yung nagselebra ng kanyang kaarawan kapon. Sinarado niya po yung barangay dahil po kaarawan niya, birthday niya. Ito po yung mapagpala niyang asawa. Sir Alfred, anong talong to? Anong talong to? Oh, Prolifica, twenty per kilo. Marami ka ba naging bisita? Yan. Si Mayor ba bisita mo? Si Gov ang bisita. <laughs>
Si Bangbang.
Oh, oh.
Si Bangbang
Pati si Bang, si B B M daw, bisita pala. Nako, bigatin pala yung mga bisita ni Sir Alfred, tanong ko lang, ilang taon ka na ba?
forty-nine.
Oh, tingnan mo, thirty-nine lang daw. <laughs> Dito pag nagpupunta ako kay Ate Baby, lagi siyang inabutan kong kumakain lagi si Ate Baby. Kumakain na naman lagi. Almusal po yan ni Ate Baby. Tanong po natin yung kanyang presyo ng bonito. Good morning, Ate Baby. Ate Baby, magkano yung bonito mo ang palaya ngayon?
fifty asking.
Oh, fifty ang asking. Ayan, bonito. Eh, yung ano natin, tong siling ganito, panigang.
sixty-five.
sixty-five. Ano ba yung Bulacan na sitaw?
Ayun, negro.
Ah, negro. Magkano po ngayon asking?
one four ang hinihingi ko ron.
One four ang ni. Yan. Sabi ni Tintin. Kuya Dante, si ano, Ninang Baby. Hindi, mukhang hindi tumatanda na. Kasi daw, ah, bata pa rin daw ang ano niya, ang mukha mo. Oh. Isa po sa maganda at sexy tindera. Mabait pa po. Ito po ang ating tatanungin ngayon. Madam, magkano po ngayon yung ano natin, yung kamatis? Gaganda, lalaki oh. Pero alam ko, ginto ngayon ang kamatis eh, no? O, one thirty. Vizcaya to, no? Pero kagaganda, oh. Kasi, kasing ganda ng tindera, yan, oh. Yung pisngi niya, maumbok. Parang kamatis, eh, di ba? Maumbok, ayan, oh. Oh, maumbok. Itong sampalok, magkano ngayon? Asking price. three hundred fifty per ano yun? Per bundle, three hundred fifty per bundle, thirty-five per kilo. Yan. Maraming salamat, madam. Dito tayo kay Magkakaling Kamote, si Madam Mylene. Taiwan Sea.
twenty-five.
Ito, Taiwan Sea to, twenty-five. Ito,
Super Taiwan.
may Super Taiwan. Taiwan Sea, Super Taiwan, twenty-five per kilo, two hundred fifty per bundle. Ay, malaki, ano yun?
forty-five. Taiwan
Ah, ayan. Oh, forty-five naman yung malalaki nila. Ay, minadaanan pa akong isang magandang sakadora. Madam, magkano ngayon yung ano natin, talbos ng kamote natin? Ah, magkano yung talbos ng kamote? Asking price. Sampu. Murang-mura lang, oh. Oh, sampu ang turni, pero natutuloy ocho. Yan. Tandaan niyo po, ang tinatanong lang natin ay ang mga asking price ng mga kaibigan kasamahan natin sa Kadora, sa Kadoro dito sa Baksakan. Yan po, dahil po nga sa tagulan, araw-araw umuulan po, kaya magdadala po tayo ng payong para po pananggalan natin sa ulan pag tayo namalengke dito sa ating baksakan ng mga gulay. Ang ating baksakan po, bukas po mula Lunes hanggang Linggo. Simula po ng alas siyete ng umaga hanggang hapon po, alas dos, alas tres, alas kwatro. Sa gabi po, sarado po ang ating baksakan. At sa mga nagtatanong po, ang ating baksakan ay nasa Barangay Magsaysay Norte, dito po yan sa Cabanatuan City. Sarado po ang ating baksakan sa gabi.
Ayan. Pero yan, dahil papaya. Madam, magkano na yung papaya natin ngayon asking price?
one forty lang po.
O, fourteen per kilo, one forty per bundle. Etong Sophia natin.
twenty po.
twenty, mura ng Sophia. Oh. Salamat, madam. At siyempre po, pagluya ang pag-uusapan, hindi pa pahuli itong ating kaibigan si Madam Analo. Wow! Kaganda naman ni Madam Analo. Nakatalagang, nako, baka di ba tayo ma-hold up niyan. <laughs> Naninilaw po ang ating kaibigan. Madam Analo, magkano na po ngayon yung luya natin? Asking price.
May forty, forty, fifty,
Yung, yung pinakamaganda. O, forty. Ayan, pinakamaganda, fifty. Etong ano natin, gabi.
five, five.
Ano to, puti? O, o gabing puti, fifty-five per bundle.
Puti. Kaya ba? Kaya ng dose?
Dito tayo sa pwesto ni Madam Maria. Ay, yung big buyer na naman natin. Ito na lang. Good morning, Madam Big Buyer. Ito yung pinaka isa sa big buyer natin dito sa Baksakan. Ay, kagaganda naman ng bonito mo. Magkano ang asking price niya ngayon?
fifty.
fifty. Kaganda. Ano ba yung balag, yung upo?
Balag.
Balag, magkano yung asking price?
twenty-five.
twenty-five. Yan ah. Ang tinatanong po natin sa kanila ay yung mga asking price. Salamat. Good morning, Madam kaibigan, Ma'am, Madam Maris. Wala pa yung mga gulay ni kaibigan natin. Mamaya pa. Medyo paisi-isi muna siya. Mamaya lalakad-lakad na naman yan. Ito sa pwesto ni Sir Ogie. Sir Ogie, magkano ngayon gabing galyang natin?
Sir, ngayon, nagbebenta ako, fifty-five.
fifty-five. Eh yung puso, one eighty, eighteen per kilo.
one eighty.
And na kung kailangan nyo di kalidad na gabi, malapit lang po si Sir Ogie sa exit. Ayun po yung exit, oh. Dito po, hindi po siya nawawalan lagi ng gabi. Pati po mga pang, ano, pangsahog sa kare-kare, mga puso. Mamaya may darating pa po siyang mga butuan ba yun, mga gano'n, pati stick. Yan, yan, marat. Pag kailangan nyo ng mga gulay sa kare-kare, Ogie is the name of the sakador. Yan. Salamat, sir. Siyempre, pag kailangan nyo ng sikamas, dito lang kay Madam La. Ay, ang dami mo naman sikamas, Madam, ngayon. Galing Zambales. Hindi pa rin nagbabago yung presyo. thirty per kilo. Yan na kung kailangan nyo ng singkamas para sa lumpiang sariwa. Ito po yung pwesto niya. Ayan po yung exit. At andi dito lang po siya sa bandang kaliwa. Siya lang po ang nagtitinda ng singkamas dito. Wala na po kayo makikita nagtitinda ng singkamas kundi si Madam Lani. Yan ha. Okay. Good morning, Madam Rose. Ay, mukhang nag-uumpisa ka na naman sa ano mo, sa gulay na bagyo natin. Ano ba to, Miracle?
Malandi po.
Malandi? May ganun ba? Malandi Miracle? Mira- Milandi lang.
Malandi.
Magkano ang asking price?
one eighty po.
one eighty. Ayan, natin na mo, may natuklasan pa tayo. Malandi, <laughs> kalabas. Hindi siya lalaki, ganyan.
Hindi po, ganyan.
Oh, yan. Oh. Magkano ulit? one eighty. Eh, yung ano natin ngayon, sayote. six fifty. Dati ito si Madam Rosie, napakadaming gulay nito. Dapat magtinda ka ulit ng maraming gulay Bagyo. Tama-tama po. Ang pwesto nyo, ito lang ito, exit to. Pag, pag, paglabas mo, bago ka lumabas ng exit, ayan, no? Oh, yan. Maraming. Ayan, repolyo, magkano ngayon? Asking price. five fifty. Maraming salamat. Tinda ka uli ng maraming gulay Bagyo. Dito may nakita tayong ano, ito. Siling Taiwan. Bihira makita ng siling Taiwan ngayon eh.
Mahal po eh.
Oh, mahal. Madam magandang tindera, magkano na po yung Taiwan natin ngayon? Asking price.
Four, ano po, four hundred.
Oh, four hundred. Eh, bumaba pa nga eh. Dati nga nasa four fifty ngayon, four hundred na lang pala oh. Ginto po ngayon siling Taiwan natin. Ayan, pechay mo, ang dami yung magkano, asking price.
two five po.
Oh, twenty-five per kilo. Eh, yung mustasa,
Mustasa po, twenty.
twenty. Sa sigarilyas natin, one twenty.
one twenty.
Kagandang batang tindero. Eh, yung okra,
Okra po,
sixty. Yung pipinong bakla natin, twenty-five.
twenty-five.
Ito, pag magkaedad pa ito ng mga ilang taon, lalaban na natin sa binibining Cabanatuan to. Madagdagan lang yung height, konting dagdag lang. Ayos na yan. Sali kita ha. Ang daming papayang dumating ni Ate Mayan, oh. Oh, isang daan daw, Ate Mayan. Oh. Dami. May patola din siya. Ate Mayan, magkano ba yung papaya natin ng asking price?
Trese po.
trese. Ayan oh, may patola ka magaganda.
twenty lang po dyan.
twenty. Ah, anong talong to, Ate Mayan?
Mucho po.
Ito, mucho. Magkano yung mucho ngayon?
twenty-five po natuloy.
twenty-five na tuloy. Yan. Ang isa nating masipag nasa Kadora, si Ate Mayan.
Dalawa to sixty.
Idol!
Ah, yun.
Ayun na, oh, tagahanga ka niya.
Idol yan, ayan. In-interview ko na naman, ah, Idol. Kamusta yung mga gulay natin na ano ba yan? Balag ba yan? Gapang?
Gab, ay, balagyan ka ba, eh, kaibigan?
Ah, saan ba galing ang idol? Anong bayan galing?
Papaya General Tinio,
O yun. Sa papaya. Araw-araw ka ba nagdadala ng gulay dito?
tuwing ikalawang araw.
O, ito yung ikalawa. Ito, isang masipag ito eh. Tiyak to, mayaman na ito eh. Tiyak to.
Kung ako'y mayaman, hindi ako magugulay.
<laughs> Sa gulay daw, doon yung mayaman yung maraming ano dito, sa Kadora. Alam mo ba yon?
Ang kayamanan nila.
Shoutout ko nga si Michelle Achente.
Oh, yan. Ayan, oh, shout out to Michelle Enteng. Ito, ano natin si Idol ngayon. Sir, anong pangalan mo ulit? Nalimutan. Oh, yan.
Reynaldo.
Oh, Michelle oh, Enteng, oh, ina- in-interview ko ngayon si Sir Reynald. Nagdala ngayon dito ng gulay kay Ate Mayan. Yan.
Okay, thank you.
Pang, tuwing pangalawang araw, ano? Yan. Siguro, alam ko sir, meron na, mayaman na.
Na, ayoko pala.
<laughs> Salamat sir, ha. Huwag ka magsasawa magdala ng gulay dito.
Ay, hindi.
Okay.
Araw-araw, sino pinapanood kita eh.
Oh. Ayun, ganun sana. Salamat sa panonood. Dito po tayo sa isang nating magandang kaibigan, si uh, Madam Jenny. Dito po kasi lagi siya napupuna kung marami laging purong ano, sibuyas na pula. Ayan oh. Tanong natin lang yung D one, magkano yung ice cream. Madam Jenny, magkano yung ice cream ng D one mo ngayon?
Ano po, one one fifty hanggang
one one fifty. Yan, asking price. Itong ganito malalaki konti, medium.
nine fifty.
nine fifty. Yan oh, mura-mura. Yan oh. Yan na, ang presyo niya po dito. Malapit lang din po siya sa exit. Mga pang-anim na pwesto po. Yan. Basta nakita niyo po yung karatulan Jenny. At tapos yung magandang tindera. Ayan na po. Siya na po yun. Maraming salamat po. Sarado pa si Ate Peli. Tanghali na naman. <laughs> Ayan o, naaamoy ko yung bayabas. Kaya lumapit ako. Ayan o. Ate Evelyn, magkano yung bayabas natin per kilo ngayon? Napakamura, no? Nung mga nakaraang isang buwan eh, nasa ninety-five, ninety, eighty. Ngayon, naging twenty-five na lang. Ay, kaganda ng anong green na green. Anong ano to? Anong sitaw?
Sitaw na bongga yung green.
Oh, bonggang green. Mayroon palang ganun. Magkano yung asking price nito?
Isang daang na.
Sandaan. Okay. Maraming salamat. Mamaya, maraming gulay yun dito. Ere, alamin natin ngayon yung presyo ng isang kilong Suprema. Sir, magkano yung Suprema natin ngayon? Malaki. Isang kilo. twenty. Yan. Bumalik na uli sa twenty. Yan o, magandang lalaki pa yung tindero natin dito. Maraming salamat. Ito, dito, tanungin ko lang yung siling ano, panigang. Oh. Magkano ngayon itong panigang natin, sir?
eighty po.
Ayun, gano'n. Sumagot din.
eighty na po, eighty.
Eh, oh, asking price eh, kapo.
Asking eighty.
Ito, kapo, ito ah, hindi na to available ah. Baka may mga gano'n pa. Eh baka oh, mag magalit yung ano natin, oh, yung jowa natin, oh, ano. Ayan ah.
Marami pong kahati.
Ah. Inulit ko po, hindi na po available si sir ah. May meron na nagmamay-ari niyan. Ayan po yung may nagmamay-ari oh. Yan. Anong sitaw to?
Megastar po.
Magkano megastar natin ngayon?
one three po ini.
one three, one thirty per kilo, one thousand three.
Ang hinihingi po.
Yan. Ay, matangkad, tumangkad yata si Jenalyn.
<laughs> Ano?
Medyo nabigla ako, biglang lumaki.
<laughs> Ere, si Ate Unso ko nag-aantay pa ng dating ng kanyang mga gulay. Ate Bunso, magkano yung ano natin ng talong mo? Maganda, yung puti. Asking price.
Yung price ko, thirty.
Oh, thirty. Tandaan niyo po ha, ang tinatanong natin sa ating mga kasakadora dito, mga asking price, hindi pa po final price. Anong ano to? Anong sitaw to? Ah, Bulacan, seventy. Wala pa rin tawad. Okay. Maya, marami ka pang gulay na darating. Ayan. Medyo maaga-aga pa kasi, mga alas onse pa lang. Eh, ere, ito, isa, may nasa kadora natin si...
Batiin mo ako, birthday ko!
Ay, talag ba ko ni? Happy birthday, ilan taon ka na?
twenty-five!
Hindi nga, kala ko twenty-one ka lang. twenty-five ka na ba? twenty-one lang siguro, dinadagdagan mo lang yung edad mo.
Hoy, tita, naririnig mo?
Oh. Wala tayong mais na, magkano yung mais natin ngayon? Ah, ah ano mais yun? Mais na?
Dilaw.
Magkano yung dilaw natin ngayon?
Pati nyo online, birthday niya, no?
Oh, binati ko na. Magkano ko ano yung dilaw natin?
Hindi ko po alam kay Tita Net yan eh.
Okay. Kapon ba magkano yung dilaw? Okay. Happy birthday, Madam Connie. Yan, oh. Oh. Naghanap ng jowa. May jowa na ba? Wala pa.
Meron!
Oh, meron na pala. Hindi na pala available. Oo. Mamaya may date yan. Ano bang handa natin?
Wala nga ampalaya. Gigisa na lang ako ng ampalaya.
<laughs> Magiging siyang ampalaya. Kasarap ng handa ni Madam Connie.
Happy birthday, Tonya.
Ayun. Si Lisa pala hindi binabasa. Bina.
Happy birthday. Antonieta.
Ano sasabi yung buong pangalan ko?
Ano, anong pangalan niya talaga? Ano, Lisa?
Happy birthday, Maria Antonieta.
Kabantot naman, Antonieta. Pero Connie ang ano ha?
Antoinette lang po, Antoinette.
Ayun. Ere, mais na dilaw. Dito kay ano, kay Boss Marco. Sir, magka... Ah, tanong natin asking price. Sir, magkano asking price ng dilaw natin ngayon?
Eh, asking price po, doble dos.
Doble dos. Wala tayong puti ano. Bihira yung puti kasi. Sa Talavera meron daw sa Jose. Ere, sa dalawa natin poging kaibigan dito. Sila ngayon ang banda. Good morning mga idol kong pogi. Yan ah. Yan, lamang, lamang sa akin ng limang paligo ang mga ito. Idol, magkano yung repolyo natin ngayon? Asking price? seven hundred. Eh yung ano natin, carrots. one two. Itong pechay bagyo, six fifty. Patatas, one three fifty. Eh yung celery natin, magkano per kilo?
one eighty.
one eighty. Sa lips? one fifty. Itong broccoli natin ngayon, magkano per kilo?
one forty.
one forty. Sa lemon?
eighty.
eighty. Idol, pag mag-gym ka naman, samahan mo naman, ah, tawagan mo naman ako para sasama ako, ano? Ha? Dati, maliit ang katawan nito, ngayon malaki na, oh. Iniiwanan ako, kaibigan eh. Sabi ko, tatawagan lang ako eh. Sasamahan ko siya eh. Ala eh. Nag, huwag ka nagsasala, ano. Sa susunod tayo dala, yan.
Bye-bye, mga vlog.
Yan. Yeah, <laughs> ganun sana. Tanong natin kay Madam Agnes yung presyo ng sibuyas. Good morning, Madam Agnes. Yan ah. Magkano na yung pula natin ngayon? Asking price.
Isang libo, sampung kilo.
isang libo. Eh, yung ganyang puti.
Yung puti, seven fifty, sampung kilo.
Oh, yung local. seven fifty, ten kilo. Eh, yung ano natin, China natin pulang ganyan.
eight thirty na lang to, eight thirty.
eight thirty. Eh, yung puti.
Imported, mas mahal pa, nine thirty eh.
nine thirty, ano. Eh, yung mga super white bawang natin.
sixty.
six fifty. Sa kanso,
twenty.
six twenty. Siyempre, may munggo din siyang kintab at labo. Yung labo, magkano yung labo ngayon?
Ganun pa rin, two one.
Tuwan mo yung labo.
two one ang labo. Eh, yung ano, sir, kintab.
one eight po.
one eighty. Camacho ni sir. Oh. one eighty. Laki ng katawan. Sir, sama tayo mag-gym dito kaya ano. Nag-gym yan eh. O, ano? Oh. Ah, maraming salamat, Ate Agnes. Ayan po mga kapalengke ang ating pinaka-latest asking price update ngayong araw po ng Lunes dito sa ating baksakan. Please don't forget to follow my F B page channel, Palengke ng Sangitan. At ganun din po, subukan niyong bisitahin ang ating YouTube channel, Dante V. Mister Palengke, para maging updated po tayo sa lahat ng mga presyo araw-araw. Take note, araw-araw ng mga sariwang gulay dito sa ating baksakan. Ingat po tayo pag tayo mga ngalakal dito. See you again tomorrow. God bless us all.